So, 6 days nila guys. Tingnan natin, check natin kung hindi ba nawawalan ng gatas. So, kadalasan nawawalan. Sa daming gatas guys. Oh. Oh. So, 6 days nila. Ito guys, hindi nawawalan ng gatas. So, yung paggagamot guys, connected yan hanggang sa pagwalay, hanggang sa inahin na winalay. So, konektado yan. Kaya lagi kong pinapaalala sa inyo na mahalaga yung paggagamot. So, ang paggagamot, inject ka ng 10 ml lang kasi yung in-inject ko na antibiotic, alamycin po ang gamit ko. After 24 hours, nagbibigay ako ng Amoxil B. 2 sachet a day. So, 5 days po ako nagbibigay. So, yun ang pinakamahalaga guys dahil konektado po yan hanggang sa pagwalay, hanggang sa inahin na mawalay, konektado po lahat yan. Kaya ayusin natin yung paggagamot sa inahin. Nakakaranas kayo ng agalactia.